Hindi ko alam sa panahon ngayon bakit nagagawa na ng isang content creator. Hindi sa pakikialam ha, kasi dito sa social media, hindi lang matanda ang nanonood, pati bata. Unang-una, ang pamilya. Hindi ko alam kung bakit nagagawa ng isang content creator ang mga ganito. Tabi-tabi na lang po sa mga gumagawa dahil hindi sa pakikialam, may mga anak, pamilya, unang-una sa sarili, bigyan ng respeto ang ating sarili, di ba? Gaya niyan, hindi ko alam kung bakit. Mayroon namang tamang lugar na gawin ito at hindi dapat nilalagay sa media, social media, di ba? Kung ang hinahangad mo ay mataas ang iyong followers, viewers, hindi sa ganyang paraan.
Ngihi sa ko.
Gawin mo itong tama. Hindi porke nag-post ka walang manonood, tapos gagawa ka na lang ng ganyang content. Parang wala ka ng respeto sa iyong sarili, di po ba? Ganyan ang tingin ko eh. Pero may kanya-kanya tayong account. Pero para sa akin, parang mali eh. Hindi porke nag-post ka ng ganyan, sasahod ka na agad. Marami na akong nakakausap, nagtatanong sa akin. Kasi minsan, gumagawa din tayo ng tutorial. Yung na-experience lang natin ha, hindi ko rin sinasabing perfecto ako. Maraming nagtatanong, mayroon ngang milyon na ang views, pero hindi siya monetize. Pero pag ganyan ang reason para gumawa ka ng content mo at tumaas ang iyong views, followers, sigurado, hindi ko alam kung makakasahod ka pa. Unang-una, bigyan mo ng respeto ang iyong sarili. Kahit na konti ang iyong views, basta masaya ka sa ginagawa mo. Hindi yung isusshowin mo yung mga ganyan. Tabi-tabi na lang po. Hindi rin naman nakikialam, kaso napapanood, babae rin ako.